10 dambuhalang buwaya na nahuli ng mga tao sa buong kasaysayan. Ang buwaya ay kilala dahil sa kanilang pambihirang laki at alam naman natin na ito ay isa sa pinakamabangis na hayop na matatagpuan sa ating mundo. Kinakatakutan nga ang mga ito dahil sa ilang mga reported cases kung saan sinasabing ang buwaya ay umaatake at kumakain ng mga tao. Kamusta mga bossing? This is Royzy and welcome back sa ating channel. Sa video na ito, ipag-uusapan natin ang 10 dambuhalang buwaya na nahuli sa ating kasaysayan. Tara, alamin natin ang kwento dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. I-like mo na rin ang video na ito bilang suporta at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod na video ng Kienn Thoughts. Ang saltwater crocodile ay may scientific name na Crocodylus porosus. Ito ang pinakamalaking species ng buwaya at ito rin ang pinakamalaking uri ng reptile sa buong mundo. Number 10, Matara Crocodile. Noong November 2016, nahuli ang isang 17-foot long na buwaya na may bigat na 907 kilos sa Matara, Sri Lanka. Sumabit ito sa bahagi ng Nilwala River kaya naman iniligtas ito ng mga wildlife officials ng Matara. Ito nga ang tinuturing na pinakamalaking buwaya na nahuli sa bansang Sri Lanka. Ayon sa report, natrap ito sa isang kanal ng ilog nang humupa ang tubig matapos ang isang napakalakas na ulan. Sa sobrang laki nga ng buwayang ito, alam mo ba na kinailangan pa ng mga malalaking truck at mga excavator upang ma-rescue ang dambuhalang hayop. Nagtagumpay naman silang ibalik ang naturang buwaya sa ilog na hanggang ngayon ay tahimik na namumuhay sa Matara River. Number 9, Tawi-Tawi Crocodile. Noong October 2020, nahuli ng mga mangingisda mula sa Tawi-Tawi, Philippines ang isang saltwater crocodile na may estimated na haba na 18 feet. Ito na yata ang pang-apat na dambuhalang buwaya na nahuli sa probinsya ng Tawi-Tawi. Ayon sa unang mga nakasaksi rito, inakala nila na ito ay isa lamang kahoy na palutang-lutang. Nagulat na lamang sila nang bigla itong gumalaw nang akmang lalapitan na nila ito. Dahil sa takot ay inireport nila kaagad ito sa kinauukulan na kaagad namang nagkasa ng operasyon upang hulihin ang naturang buwaya. Maraming mga mangingisda ang sumama upang hulihin ang buwaya na ito na talaga namang ubod ng bangis, kaya naman nahirapan rin sila na ito ay mahuli. Sa ngayon, ang buwayang ito ay nasa pangangalaga ng Local Tourism Office ng Simunul, Tawi-Tawi at pinangalanan nilang Dave.
Number 8. Pointe Noire Crocodile. Masalimuot ang kwento ng buwayang ito. Una itong namataang naglalangoy sa Port of Pointe Noire noong July 2003 sa Congo Republic, isang bansa na matatagpuan sa Afrika. Napag-alaman na ito ay isang uri pala ng Nile crocodile na hindi na nila binigyan ng pangalan. Tinatayang nasa 17 feet and 7 inches ang haba ng buwaya na ito na may bigat na higit sa 850 kilos. Kagad itong inireport sa mga pulis ng mga takot na takot na residente. Matanda na ang buwaya na ito na tinatayang nasa 50 years old, subalit talaga namang napaka-agresibo pa rin ito. Hindi nga ito mahuli ng mga Congolese military kaya naman umabot pa sa puntong kinailangan pa nila itong patayin gamit ang kanilang mga assault rifles. Number 7. Gomek Crocodile. Ang buwaya na ito ay nahuli ni George Craig sa Papua New Guinea. Tinatayang nasa 18 feet ang haba ng buwaya na ito at may bigat pa na 860 kilos. Noong 1985, binili ito ng mag-asawang Terry at Arthur Jones at dinala sa Ocala, Florida kung saan ito inalagaan. Tumagal din naman sa mag-asawa ng 5 taon bago nila ito ibenta sa St. Augustine Alligator Farm Zoological Park sa Florida, USA. Sa loob ng 8 years ay naging atraksyon ito sa mga bumibisita sa St. Augustine. Alam mo ba na ikinukonsidera pa nga ito bilang pinakamaamong buwaya in captivity? Noong 1997 naman ay pumanaw sa sakit sa puso ang buwayang si Gomek na umabot rin naman in between 60 to 80 years old. Number 6. Cassius Crocodile. Taong 1984 nang mahuli ng crocodile hunter na si George Craig ang isang dambuhalang buwaya sa Finniss River sa Northern Territory ng bansang Australia matapos itong umatake sa mga bangka na dumaraan dito. Ito ay isang lalaking saltwater crocodile na nirecognize ng Guinness Book of World Records bilang world's largest crocodile in captivity noong taong 2011. Ito ay may kumpirmadong sukat na 18 feet at may bigat na aabot naman sa 1.10 na tonelada. Ayon sa estima ay aabot sa 110 years old ang edad ng buwayang si Cassius na ngayon ay inaalagaan pa rin at isa sa main attraction sa Marineland Melanesia Zoo na matatagpuan sa Queensland, Australia. Ang pangalang Cassius ay hango sa pangalang Cassius Clay, ang itinuturing na pinakamagaling na boksingero sa buong mundo, si Muhammad Ali.
Number 5. Yai Crocodile. Ang buwayang ito ay isang uri ng estuarine Siamese hybrid na matatagpuan sa Samut Prakan Crocodile Farm and Zoo sa bansang Thailand. May sukat ito na 18 feet ang haba at bahagyang may kalakihan kay Cassius. May bigat ito na mahigit sa isang tonelada. Ang buwaya na ito ay medyo sanay sa tao kaya naman ang mga tagapagpakain dito ay lumalapit ng hindi natatakot. Kiniklaim naman ng pamunuan ng Samut Prakan Zoo na nasa kanila ang largest crocodile in captivity dahil sinasabing ang aktwal na haba ni Yai ay 19 feet and 8 inches at aabot sa 1.2 na tonelada ang bigat. Number 4. Brutus Crocodile. Ang higanteng buwaya na ito ay nagtataglay lamang ng tatlong paa. Pinaniniwalaang naputol ang isa sa mga paa nito matapos makipaglaban sa isang bull shark. Parang celebrity nga kung maituturing itong si Brutus at isa sa pangunahing atraksyon sa mga turista na bumibisita sa Adelaide River sa Northern Territory ng Australia. Ang buwayang si Brutus ay may sukat na 18 feet and 4 inches at halos isang tonelada ang bigat nito. Sa maniwala ka at sa hindi, hindi pa si Brutus ang pinakamalaki sa matatagpuan mong buwaya dito sa Adelaide River. Number 3. Bujang Selang. Ang dambuhalang saltwater crocodile na ito ay naninirahan sa Sarawak sa Borneo Island. Ayon sa mga local sources, ang buwayang ito ay kinakatakutan sapagkat bukod sa napakabangis nito, madalas nga ay umaatake at kumakain ito ng tao. Naging kilabot din ito sa lugar na ito sa loob ng halos 30 taon. Noong una, halos 25 feet ang estimated na haba ng buwaya na ito. Pero nang mahuli at mapatay ito noong May 1992, napag-alaman na ito pala ay 19 feet and 3 inches ang aktwal na sukat at may bigat na mahigit sa isang tonelada. Number 2. Dominator. Hindi opisyal na nakuha ang sukat ng buwaya na ito na tinatayang aabot sa 20 feet at mahigit sa isang tonelada ang bigat. Matatagpuan ang buwaya na ito sa Adelaide River at kasama niyang naninirahan dito ang buwayang si Brutus. Dahil territorial ang mga buwaya, naniniwala ang marami na posibleng ang Dominator ang dahilan kung bakit nakitaan ng malalalim na sugat ang buwayang si Brutus nang isang beses ay nakuha na ng video ang dalawang buwaya na nag-aaway dahil sa pagkain way back in 2019. Natakot naman ang mga turista nang masaksihan ang aktwal na tagisan ng dalawang dambuhalang buwaya na ito sa Adelaide River.
Number 1. Lolong. Si Lolong ay na-recognize ng Guinness Book of World Record bilang largest crocodile in captivity way back September 2011 at siya ay nahuli sa Agusan Marsh sa Agusan del Sur, Philippines. Sa joint effort ng local government, mga residente at mga local crocodile hunters mula sa Palawan, matagumpay nilang nahuli ang buhayang ito na may sukat na 20 feet and 3 inches at may bigat naman na aabot sa 1,075 kilos. Naagaw niya ang Guinness Book of World Records mula kay Cassius way back 2011. Halos 3 linggo rin ang tumagal sa paghunting at paghuli kay Lolong na pinaniniwalaang kumain nga sa mga nawawalang mangingisda at mga kabataang babae sa lugar na ito. Noong mahuli naman si Lolong, naging agresibo ito at kahit pa nga nakatali ay nagpilit itong magpumiglas at muntik pa nga itong makatakas. Noong February 2013 naman ay naging kontrobersyal ang pagkamatay ng buwayang si Lolong sa sakit na pneumonia at atake sa puso. Ito nga ay pinagkaguluhan pa maging ng mga international media. Sa ngayon ay matatagpuan mo ang labi ni Lolong na nakapreserba sa Philippine National Museum. Ayan, so ilan lamang ang mga naglalakihang buwaya na ito na nahuli o nakuhanan ng video sa ating kasaysayan at siguradong napakarami pa ng mga sightings ng dambuhalang buwaya na maaaring hindi pa naibabalita. Malay mo, isang araw mula ngayon ay may mababalitaan na naman tayo na isang dambuhalang buwaya na nahuli sa iba't ibang panig ng ating mundo. Alin sa mga buwaya na ito ang nagustuhan mo? Mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Special shoutout dito kay Delpiong TV at kay Connie Ventures na nanonood naman sa Manama, Bahrain. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga boss at mabuhay kayo hanggang gusto nyo.